Love.
Ang dinosaur.
Pag sinabi ko pangalan, sabihin natin.
Nagbabantay ng bata dito eh.
Sasabihin mo lang yung apelyido kahit anong apelyido maisip mo lang.
Oh.
O, game. Pag sinabi ko pangalan, sabihin apelyido. Leni, Bongbong, Isko, Manny, Mia.
Robredo, Marcos, Moreno, Pacquiao, Kalikot. Kalikot ng bata. Kalikot mo! Kalikot ng bata na to! Kalikot ng bata.
Bakit alam mo yun?
Ha?
Bakit alam mo yun?
Alin? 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 Alin ba alam ko yun? Alam ko, anong sino yan? Ikaw nga ang nakakaalam asa, bakit alam mo yun?
Pwede mo kahit anong apelyido.
Ay! Ay!
Ay! Sabi ko kahit anong apelyido, di ba?
Ay, si Elma alam yung mga ganun ba?
Wala akong alam doon.
Napaka ano mo, may mga bats. May mga bata.
Oh, isa pa, isa pa.
<laughs> May mga bata dito eh. Huwag ka ganun. Huwag ka ano dito. Wow! Kalikot! Kalikot na to. <laughs> Ano?
May bata, may bata.
Oh, sige, oh, sige. Oh, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Sinabi ko pangalan, sabihin apelyido. Catherine,
Oh, Bernardo, James, Padilla, Loron, Leron, Sinta.
Lebron, Daniel, Lexi,
Ano tayo? Buko na. Huwag ka Roman, Leron.
Ang sabi ko, apelyido.
Ah,
Kahit anong apelyido nga, di ba?
Loren Legarda. Lor, eh, gusto kong maglaro. Leron, Leron Sinta. Buko ng Ampalaya.
Alam na alam mo pag mga ganyan.
Alin ba? Alam naman ako na ano dun eh.
Ha? Nanood ka na, no?
Alin? Ano yun? Oh, may mga bata dito yung
May mga bata dito ko lang yung sinasagot mo. Apelyido lang eh. Kahit anong apelyido nga eh.
Oh, Lexi Loren Legarda. Lexi Loren Leron Sinta. Mia Kalikot. Ayun oh. Ikaw, pinag-aanap ka na naman ng away.
Ay, nako.
Pangit-pangit ka banding na to.
O, dami-dami kasi pwede sabihin eh.
Oh, ano, sige. Tulad ng ano. Oh, sige, <laughs> Mia ano. Oh. <laughs> Ano? Oh, ano? Ikaw nga, nakakaalam dun eh. Oh, Lexi ano?
Lexi.
Oh. Ala ka masabi, di ba?
Eh, hindi ko nga kasi alam yun. Hindi ko nga kilala yun eh.
Eh, mas lalo na ako. Eh, ikaw nga, biglang nagtanong sa akin, hindi ibig sabihin, alam, ba't nagagalit ka? Oh.
Kaya kung wala akong masagot, ikaw kung ano yung sinasagot mo.
Ay, sinasagot ko, yung sinasagot ko, kalikot. Oh, Loren Legarda, tama. Si Elma gumagawa away ko. Ayan oh. Video ko mag-isa mo. Bigla ka nagtatanong ng ganun. Di ko nga kilala si Mia Khalifa tsaka Lexi Loren.
Hindi mo kilala. Hindi mo.